Ayan mga idol, good morning, good morning, good morning na naman po sa inyong lahat. Araw na naman ngayon ng Monday. Trabaho, trabaho na naman tayo mga idol. Biyahe, biyahe na naman tayo. Mga idol, nagre-ready na ako para sa pagpasok sa trabaho. Ito nga pala yung ginagamit ko pag nagbibideo ako sa ano, pag nagbiyahe ako. Ito yung nilalagay ko sa damit, sa katawan ko. Ayan lang, ganyan lang mga idol. Good morning, good morning po sa inyo lahat. Shout out sa mga subscriber ko dyan. Thank you, thank you so much. Ayan mga idol, dito pipwesto yung cellphone natin. <laughs> Shout out sa mga subscriber ko dyan. At kung di ka pa nakapag-subscribe kay Kuya Jomar Lagatao, aba, mag-subscribe ka na dito. Huwag kalimutan magpindot ng notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video guys. At mag-iwan ng bakas. Okay guys, biyahe muna tayo. Ayan mga idol, ito yung baon natin, kanin. Walang ulam. Doon na lang sa trabaho, mangungutang na lang tayo ng ulam mga idol. <laughs> Ano? Ano? Na paano? Ay, tagal. Na paano?
Oh, guys, tignan mo.
6 ano pa lang. 6:13.
Hindi ko ang schedule namin.
Ang schedule nyo ganun pa rin, 9. Kung ano. Ayun na yung ano natin mga idol. Mutmut natin sa labas.
Init na naman. Diba? Init, init.
Hawakan mo na. Video mo. Video ko.
Pasok na dun. Huwag ka lalabas ha. Ayan mga idol, biyahe-biyahe muna tayo. Biyahe na naman tayo. Okay mga idol, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Biyahe-biyahe na naman tayo mga idol, samahan niyo ako sa aking biyahe. Araw ng Monday na naman, trabaho na naman tayo hanggang Sabado. Shout out pala sa mga subscriber ko dyan. Maraming maraming salamat sa pagsuporta niyo mga idol.
Dito tayo ngayon sa Mabalacat. Ang biyahe natin, Mabalacat to Angeles City, mga idol. Kakutkot, Angeles City.